Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James at ngayong araw na ito, meron akong isang kwentong ibibigay sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwentuhan, ako ay magtatanong muna. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Ang tanong ko sa inyo mga bata, kayo ba ay marunong magbigay ng meron kayo sa inyong pamilya, sa kaibigan, o maging sa inyong kapwa? Abay, magaling kung ganun. Ano kaya ang pakiramdam ng isang bata na marunong magbigay? Aba, saktong-sakto. May kinalaman yan sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Kalahati Para Sa Iyo, Kalahati Para Sa Akin. Ito ay kwento ni Pascuala Auxiliadora Maria da Silva Suarez at guhit ni Mount Argelio Bernardino Villela Surrey at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Isang saging, kalahati para sa iyo, kalahati para sa akin. Isang mangga, kalahati para sa iyo, kalahati para sa akin. Isang dalandan, kalahati para sa iyo, kalahati para sa akin. Isang abukado, kalahati para sa iyo, kalahati para sa akin. Isang papaya, kalahati para sa iyo, kalahati para sa akin. Isang bayabas, akin ang lahat ng ito. Tcharan! Narito ang isa para sa iyo. At dyan nagtatapos ang ating kwento ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman tayo napulot na aral sa ating kwento. At syempre, tandaan din natin ha, na ang pagbibigay pala ay nakakapagbigay ng kasiyahan sa atin. At hindi lang yung mga bata. Syempre, mas lalo tayong binibless ni Lord. O, di ba? O muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James na nagsasabing, mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano? Hanggang sa muling kwentuhan. Paalam!
Sama-sama tayong matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.